So yun guys, ito ulit ang iyong Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, meron ako naobserbahan na meron yung may tulong pala yung ano, di ba naalala nyo nung nakaraan eh, may bumagsak na sanga ng punong kahoy dito sa ating fish pond, which is nagiba hanggang ngayon hindi pa naayos. Maalala ko pala mayroon palang tulong din pala itong ating net na nilalagay dito sa ating ibabaw ng ating fish pond. Once na tinamaan yung ating fish pond na mga malalaking puno at ito'y nabiyak, so magkakaroon tayo ng malaking problema. So ang nangyari pala is naging ang ating net na nilagay dito sa ating fish pond ay naging protection sa mga mangyayaring mga katulad niya, mga may mga malaglag na mga malalaking sanga. Kasi guys, ganito, once na ang ating fish pond, concrete fish pond eh nagkaroon ng crack o anong mga damage, so malaking problema. So yun ang gusto kong i-main point sa atin na ang nilalagay nating net sa ating, isa na rin siya naging protection sa ating fish pond, lalo na kung may magkaroon ng mga problema katulad sa akin, eh may mga kahoy na malalaki. Ang laking kahoy guys ang nalaglag dito sa ating fish pond ito. So itong ating tinanggal, oh. So ang bigat niya. So malaking damage yan pagka tumama dito sa ating fish pond. Kaya isa sa naging protection din pala ang nilalagay nating net sa ating mga fish pond, anything na may malaglag. So yun ang aking naging tulong. So yun ang nakita kong naging tulong ng net ito sa ating fish pond, na hindi lang siya sa mga dahon na nilalagay, yung mga daming dahon na nalalaglag. So hindi lang yun, protection din sa ating fish pond sa anything na malaking bumagsak dito sa ating fish pond.